So ayun, what's up mga kadabs? Bali, nagbabalik tayo. Part two ng ating video dito sa ating uh, Intelligent False Upgraded uh, Battery Charger. So ang ginawa natin dito is pinag-aralan muna natin siya bago na tayo nag part two video. Tapos siyempre naghintay tayo ng mga question nyo sa comment section natin sa ating YouTube video. So ang sasagutin natin dito is gumaga uh, unang tanong doon is Jimmy Luzano, uh, shout out sa iyo. Uh, how much? Kung unang tanong dito is, tapos si Ramel nagtanong din kung magkano. Tapos yun, si Ramel ulit, uh, how much. Tapos yung isa naghingi ng link, uh, nasa comment section na yung link at saka kung magkano bali sa Shopee. Bali ang price niya sa Shopee is five hundred eighty-five pag four hundred ano siya, kagaya nito, pag four hundred amp na upgraded na. So ayan yung price niya, five hundred eighty-five, tapos pag three hundred amp, four hundred eighty-five. So wala pa dyan yung shipping fee. Dito tayo nag ano, uh, Rainbow Tick. Yan yung trusted seller natin na nabilhan from Shopee. So this video is not advertisement for ano lang naman natin, para sa sharing lang natin kung saan tayo nagbili dyan. So ito, isasample ko sa inyo doon sa katanungan kung gumagana yung fan kung nagcha-charge. So since ito naka-unplug siya, ayan, naka-unplug siya. Tapos may ginawa tayo dyan, tinanggalan natin ng cover to, or may tornilyo para matanggal natin yung cover niya sa app niyan. Kasi para makita talaga natin yun sa katanungan ni Sir Herori na kung gumagana tong pan na to pag nagcha-charge tong pan na yan. So ayan, naka-unplug yan to. Tapos pag nag-charge tayo, kailangan o, unahin natin ikabit yung alligator clip terminal sa ating positive negative side na battery. So ayan, yung volts ng ating battery is thirteen point one volts. Tapos charging mode no, kasi nga hindi pa natin na-charge. Sa mode din niya dito is twelve volts. Eh, ibig sabihin twelve volts yung ating battery. So charge natin siya.
Yan. Itong lights indicator na to, it means charging siya. Yan. Kasi pag full charge na yan, ito namang lights indicator is naka-standby lang to na sa lights niya. Hindi siya nagbi-blinking. Naka-blue lights lang yan. Tapos, ito dito ang indicator, twelve volts battery. So, dito sa mode naman, kanina may charging mode, no. Ngayon, charging mode lang. Wala na yung no. So, ayan yung current amp niya, zero point zero two. So, yung capacity ng ating battery is twelve volts, seven, uh, nine amp. Yan. So, nagcha-charge siya ng zero point two current amp. So, ang ano natin dito naman sa button na to is, itong option na to is repair tsaka intelligent. Pag intelligent, charging and mode lang to. O, ibig sabihin, ang purpose natin is to charge lang yung ating battery. Tapos pag repair naman mode, ibig sabihin i-repair natin to, galing siya sa zero volts. From zero volts or low volts, low, mas mababa sa twelve volts. Yan, repair mode natin siya. Tapos dito naman sa car, ang um, purpose nitong switch na to is kung malaking battery, ika-car mo. Kung maliit na battery is imo-motor type mo lang. So, ang pinaka-function niya is type ng battery. Kung malaki, i-mode mo, i-off mo to. Tapos kung i-on mo kung maliit na battery. So, yun. So, ayan, naka ano tayo sa repair, zero point three ang ano niya current, fifteen point four volts. So, since hindi naman to sira na yung battery natin, uh, china-charge lang natin siya. Ayan. Tapos sa katanungan mo sir, ito, tumatakbo tong pan natin. Ayan o. Oh. Yan, tumatakbo yan pag charging mode yung ating. So, siguro, kaya hindi siya nag, ano, pag hindi yan tumakbo, sir, siguro ay may defect yung ating pan. Kasi ito tumatakbo naman to pag naka-on yung ating bat, ano, charger or may china-charge siya. Kasi cooling effect siya dito para hindi uminit yung loob nito kasi may cover siya. Itong cover niya. So, magiging exhaust niya. Kasi pabuga yung hangin din. Exhaust nitong ating battery charger na to. Yan. Tapos, pakita ko sa inyo yung pinakaloob niya. Yan, naka-on yan. Huwag nyo na lang gagayahin. Unsafe to. Pero, pinapakita ko lang sa inyo. Ayan.
Ito yung binabanggit ko yung switch nyo. Dalawang terminal lang naman ang nakakonect. Either you on off on off mo lang yan. Hindi siya naka three terminal, dalawang terminal lang. So ito yung display niya. I don't think kung four hundred amp cap, uh, maximum capacity nga to kasi makikita nyo naman sa parts niya. Yan. Siyempre kung mataas yung amperage niya, nakabase tayo sa capacitor. Siguro maraming capacitor, maraming din power transistor yan to uh, enhance the volts or current amp. So palagay ko nito mga nasa ano lang to, one hundred amp. Pero hindi pa naman natin tested yan na one hundred amp lang talaga siya. Sa ano ko lang naman to, uh, estimate. Mapapansin nyo, ayan oh, may mga missing per, uh, missing parts pa, ayan oh. Baka hindi siya full build. Ayan oh, may mga capacitor pa dapat dyan. Tapos dito, oh, naka dual capacitor dapat to sa primary. Primary power supply, tapos secondary to. Kaya nasabi ko na primary to kasi at dito yung malaking power supply, tapos andito yung maliit na power supply. Normally sa primary kinakabit yung power supply na malaki, malaki yung voltahe at saka malaki talaga yung power supply, ano. So ang voltahe niya is four hundred fifty volts, one hundred microfarad. Tapos sa secondary natin is ano lang to, uh, thirty-five volts, one thousand microfarad. Secondary power supply natin. So kaya hindi ko masasabing four hundred amp talaga siya. Medyo peak, peak sa four hundred amp to. So kung bibili kayo ng ano, nasa sa inyo na yan, battery charger, kasi ito budget meal lang, uh, budget ano lang to, price. Kasi five hundred eighty-five lang siya. Mas mahal pa nga yung isa kong charger. So yun lang mga kadabs, uh, try natin sa sunod tong twenty-four volts sa sunod na video. Tapos additional nyo na katanungan doon, uh, tsaka tayo gagawa ng additional video din para masagot natin. So sana nasagot ko yung kung magkano, tapos yung link na attach naman natin dyan sa may comment section. Tapos Uh, can discharge charger last up to twelve hours. Pwede siya i-charge ng up to twelve hours. Kasi nasa battery nyo naman yan capacity. Tapos ito naman, may automatic naman to. Na kagaya niyan. Full charge na siya. Oh. Nagsi zero amp na yan. Tapos ito, hihinto na yung blinking nito mamaya. So yun lang mga kadabs, medyo mahaba na video ulit natin. Hanggat maaari ginagawa ko pa nung shorter yung video natin para hindi masyadong mahaba. So thank you for watching.